<laughs> So alam ko kung saan sila naghihigpit ng bike lane eh. Siguro dyan sa may White Plains, sa may KFC ba yun? Tapat ng White Plains.
1 hour later.
So, andito sila ngayon malamang kasi dito ko talaga normal dati na nakikita yung mga yan eh. Ah, dito tayo, andito yan mga yan. <laughs> Galing ko. Ang galing ko. <laughs> Wala sila sa Edsa Cubao. Hindi nila, ano yun? Banggaan. Oh, dito tayo. Walang nangangas dumaan ng ano ngayon, oh. Walang nangangas dumaan ng bike lane ngayon dito, ah. Kasi sigurado may huli doon. Ayun, oh, may huli. <laughs> Kitang kita. <laughs> Ayan, meron. Nagbabantay. <laughs> Ah, may nagbabantay. Oh, di ba? Sa KFC. <laughs> Nahulaan ng putik. Active ngayon yan. May media ba? Yun, may media. <laughs> Andito sila ngayon. Ayun, oh, may media. Uy! Hi! Woo! Woo! <laughs> Kumaway. Kumaway sa media. Ah, siyempre, matindi ang observation na akin natin eh. <laughs>